Alam mo ba na sabi ni Warren Buffett, if you keep buying things you don't need, soon you'll have to sell things you do need. In short, huwag kang gastos ng gastos kung wala ka namang panggastos. And let's admit, lahat tayo may budol moments. So today, pag-uusapan natin ang sampung binibili mo na nagpapahirap sa'yo ayon kay Warren Buffett. At oo, baka ikaw to. Pero don't worry, di kita huhusgahan dahil guilty rin ako sa mga ilan sa mga ito. Number one, unused subscriptions. Honest question, ilang subscriptions meron ka ngayon? Netflix, Disney Plus, Spotify, Microsoft three sixty-five, Game Pass, Photo Editor. Tapos may isa pang free trial na hindi mo na-cancel, kaya auto-charge every month. Kahit na maliit lang ang halaga ng subscriptions mo, everything will add up over time. At mas nakakapanghinayang dahil nagbabayad ka ng isang bagay na hindi naman pala ginagamit. Tingnan mo ang bank statement mo for the last three months at ilista mo lahat ng active subscriptions mo. Kung below two hours mo lang nagagamit ang subscription na yan bawat buwan, cancel it right away. Redirect the savings sa emergency fund o M P two contribution. Mas masarap matulog knowing na may ipon ka kaysa may five streaming apps ka na hindi mo nagagamit. Number two, fast fashion. Alam mo yung closet na puno pero lagi mong sinasabi, bakit wala akong masuot? Welcome to fast fashion trap. Shopee flash sale, TikTok live selling, ukay-ukay haul, lahat steal. Pero ikaw ang nananakawan ng pera, space at discipline. Minimum wage earner ka, napa-impulsive buying ka dahil nakita mo yung sale na three ninety-nine na t-shirt, kaya pansit canton muna ang ulam hanggang sumahod next week. Ikaw naman na may kamag-anak abroad, hindi mo nakalimutan magpabili ng branded shirts kahit puno na ang wardrobe mo, pero yung utang mo kay Aling Vina, nakalimutan mo na. Ito ang tip ko para maiwasan ang pag-aksaya ng pera sa fast fashion. Bago ka bumili o mag-check out, tanungin mo muna ang sarili mo, kailangan ko ba talaga neto o natutukso lang ako dahil sa sale? Ito tip ko na sinabi ko sa aking asawa na napaka-effective. Lagi kong sinasabi sa kanya, bago niya bilhin yung magandang dress na nakita niya, umikot ka muna sa shop ng thirty minutes at balikan mo yung dress. Kung gusto mo pa pagbalik, we can probably decide kung bibilhin natin. Most of the time, naiisip niya na hindi pala niya kailangan dahil marami pa siyang damit sa bahay. O di ba? Iwas impulsive buying. Number three, food delivery palagi. Convenience tax ang tawag dyan. Grab food araw-araw? That's not comfort, it's cash leak. Let us do a simple math. two hundred twenty pesos ang average meal times twenty workdays equals to four thousand four hundred pesos.
Isama mo pa dyan ang delivery fee at tip minsan. For the same amount of money, pwede mo nang pang-grocery yan for two weeks. Pambili mo ng ulam, gulay, rice at baon pang lunch. Call center agent ka o sobrang busy sa corporate job mo, kaya panay ang pa-food delivery? Gets ko, puyat at pagod. Solution? Meal prep Sunday or meal prep sa off day. Magluto ka ng adobo o giniling at gulay packs. I-portion mo para madaling painitin sa microwave kapag kakain ka na. Maliban sa tipid na, mas healthy for yourself kesa sa madalas na pagbili ng fast food. Mapupush at matuturuan mo pa ang sarili mo magluto. Kaya nga ako, idol ko si Panlasang Pinoy. Ever since I started working abroad, lahat ng alam kong lutuin galing sa YouTube videos niya. I pushed myself to learn to cook dahil it's not practical and sustainable kung panay lang ang bili or pa-deliver ng pagkain. Number four, new phone every year. Huwag mong i-upgrade ang phone mo kung ang ego mo lang ang naglo-load at ipakita sa iba na mayaman ka. Kung gumagana pa yan, huwag mo munang palitan unless you really need it. Like if you need to upgrade your phone because of work o dahil may feature yung bagong phone na kailangan mo talaga. Kilala mo ba siya? Etong tao na to, ayaw raw palitan ang lumang phone niya kahit sobrang yaman niya. Eto nga pala si Chris Evans. Yes, si Captain America mismo. Halos seven years gamit ang iPhone six S. Tapos ikaw, tanggap mo na magkautang at bayaran yung bagong iPhone ng tatlong taon para lang i-flex na may bagong phone ka. Sabi nga ni Lolo Warren, don't buy luxuries until your assets can pay for them twice. Number five, raffle at piso games. fifty pesos lang naman, baka manalo pa ako ng iPhone. Familiar? Ang piso raffle, load raffle, mystery box, lahat yan micro lottery. At gaya ng lotto, house always wins. Kaso sa micro raffle, mas madali kang mapasubo kasi maliit ang entry, kaya uulit ka, paulit-ulit. Tingnan mo GCash history mo. Ilang beses ka nag-send sa raffle two, load game, spin wheel, i-total mo. Makikita mong pwedeng kapital na sana sa e-load, prepaid wifi o maliit na resell business. Swap the habit. Every time na may tukso na pumasok sa raffle, ipasok mo sa iyong budol jar savings. After three months, invest mo sa treasury bonds via O F Bank, Co-op shares, o kung may sari-sari store kayo, ipambili mo lang ng inyong inventory. Remember, chance sa raffle manalo? Chamba lang yan. It's luck. Nilagay mo ang pera mo sa maliit na negosyo? Eto, control mo. And for sure, uulanin ka ng swerte kapag ginalingan mo. Number six, Marites Investment. Pare, ito yung sikat na investment at business ngayon. Uy, legit to. Yung pinsan ng tita ng kapitbahay ko, five K naging fifty K. Sobrang daling kumita.
Pero yung business or investment, walang website, walang S E C number, ang makikita mo sa social media, mga nag-invest raw at hawak ang limpak-limpak na pera to prove na totoo ang business. Mga kaibigan, kapag chismis ang due diligence mo at ang source mo ng information, scam alert na yan. Proper research and proof beats chika lang. Lagi mong i-check ang mga ito bago ka maglabas ng pera. S E C check. Search mo yung company name sa S E C, check your investment portal. Kung wala, lakad na palayo. May prospectus ba yan? May mga legit contracts? Kung walang papel, wala kang protection at maaari kang mascam. Ang laki ng returns? twenty percent per month raw. Baka hindi yan investment, baka another pyramid scheme. Ang mga O F Ws ang madaling target ng mga ganitong uri ng scam kasi sila ang may pera. Huwag basta padala sa kumpare investing sa oil farm kuno. Mas okay ang boring and legit investments kaysa sa mga exciting scams. Number seven, bagong kotse on loan. Ang bango ng bagong kotse. Ang sarap i-post. Pero kung ang monthly hulog plus insurance plus fuel ay uubusin ang buong sweldo mo kada buwan, ang hirap bumangon dyan, bes, dahil ilang taon mo yang babayaran. And remember, ang kotse, depreciating asset yan. Maliban sa nagbabayad ka sa interest, nawawalan ka pa ng pera dahil pababa ng pababa ang value ng kotse mo. Ito ang affordability rule ni Kuya Ben. I-compute mo muna ang total cost ng pagkakaroon ng sasakyan bago ka bumili. Kung ang total cost ng monthly payment plus fuel plus insurance plus maintenance plus parking ay fifteen percent or below ng take-home mo monthly, all good ka to buy a car. Pero kung lagpas sa fifteen percent, walk away muna, kaibigan. Commute-commute muna tayo. Here's some alternatives kesa bumili ng bagong kotse. Second-hand car, pay in cash or maliit na loan para hindi masakit sa bulsa. Car share or sakay group with office mates para hati sa pagbayad ng gasolina. Mag-commute at mag-ipon muna hanggang ready ka na to buy a car. Remember, ang kotse ay dapat nagbibigay ng convenience sa buhay natin, hindi ang nagiging dahilan sa pagkabaon natin sa utang. Number eight, pa-social media lifestyle. Kung mas mahal ang kape mo kaysa daily savings mo, may problema tayo. Post it online or it didn't happen culture pushes us to spend more para lang may maipost. Staycation, unli samgyupsal, kahit maxed out na ang credit card. Ito ang reality. You're not rich because you look rich. You're rich because you keep what you earn. Audit mo muna sarili mo at mga gastusin mo. Ilan sa gastos na yan ang credit o utang? Ilan ang kaya mong bayaran by the end of the month? Swap the flex. Post progress, hindi luho. Mas maganda siguro kung i-post mo sa social media is my first five thousand pesos M P two deposit.
Week three, Packed Lunch Challenge. Debt-free na ako sa five six. Social media should track growth, not gastos. Tahimik na ipon beats maingay na luho. Number nine, Shopping Rewards Trap. Cashback, coins, free shipping, pahirap lang talaga mga ito kung ito ang dahilan para ikaw ay gumastos. Ito nga ang ginagawa ng marketing ng mga businesses para mas mapagastos ka. Wala ka sanang bibilhin ngayon, pero dahil may eighty pesos voucher ka, gumastos ka ng five hundred to buy that shirt. In your mind, sayang kasi yung eighty pesos na voucher. Hindi ka nakasave, napagastos ka. Ito simple tip ko kapag mahilig ka mag-add to cart. Una, add to cart. Pangalawa, close the app. Pangatlo, balikan after forty-eight hours. Need mo pa rin, saka mo bilhin. Kung gagawin mo to, makakatipid ka dahil most of the time, hindi mo na bibilhin dahil you'll realize na hindi mo pala kailangan yung nakita mo sa Shopee. Ang tunay na savings, wala yan sa shopping rewards or discounts. Ang real savings ay hindi ka gumastos, period. Number ten, living beyond your means. Ito actually ang pinakadahilan kung bakit ka naghihirap. Lahat ng nauna sa list natin, symptoms lang. May bago kang sapatos, pero hulugan. Laging nasa milk tea shop, pero walang ipon. Hindi masama ang mag-enjoy, pero kung utang ang puhunan sa iyong luho, mapapahamak ka rin. Kung minimum wage ka, dapat minimum din ang gastos mo. Ayusin mo ang budget mo ayon sa tunay mong kita, hindi nakabase sa lifestyle ng tropa mo. Tandaan mo, mas okay ang simpleng buhay na may ipon kesa magarbo pero laging kapos. Alin dito ang guilty pleasure mo? I-comment mo sa baba at pag-usapan natin yan.